Uh, time check is two thirty A M, mga three. Aalis na kami. Uh, biyabiyahe kami ngayon papuntang La Union. Kaya mamaya mga katao, uh, makikita nyo yung pag-travel namin. Uh, i-vlog ko to kasi uh, uh, sa tagal-tagal ngayon lang uli ako makakarating ng La Union. Kaya mamaya na lang uli mga katao. four twenty in the morning mga katao. Ang uh, eto ngayon lang dumating yung sasakyan. Uh, hintayin lang namin yung dalawang makupad. Kaya mga katao, uh, makikita nyo na yung pag-travel namin. Kaya mamaya na lang uli mga katao. Uh, eight or nine A M. Dito na kami sa Tarlac.
Ate Beng, oh. Lagyan mo, ayun pala, Ate Bebe.
Mm.
Mm.
Oh.
May, may kutsara rito eh.
Ayun yung kasama namin, medyo basag pa.
<laughs>
Ay.
May nangay.
Ay.
Medyo basag pa.
Medyo, medyo basag pa. Kanina zombie mode yan.
Mm.
Nakatulog.
No lasa.
Yung laso nasa unahan. Yung laso na dito na oh.
May nakakatawa.
Adobo. Mga katao, adobo. Ayan, kain na. Maureen, kumain ka na.
Ayoko.
Ayun, di ba? Tawa ho ng tawa. Oh.
Sarap ng luto mo, Burang.
Ayan mga katao, yung kasama namin, sa sobrang basag niya dahil nakainom,
Baliw na. Baliw na.
Yung pinto.
binubuksan niya yung ibang sasakyan.
Yung pinto.
Sige.
Ayun o.
Sige na.
O, di ba tawa ho ng tawa? Di ba masaya? Ubusin mo tawa mo.
Mm.
Dahil mahaba pa yung babagtasin natin.
Matutulog ulit ako na pag...
Mm-mm. Ayan. Ah, ayan mga katao, ah, mamaya na lang uli. Ah, kakain muna kami.
Ah, mga katao, dito na kami ngayon sa Rosario, La Union. Mga ilang oras na tayo? Mga one hour na lang, nandun na kami sa Agoo, La Union. Ayan yung mga kasama ko. Tapos, ah, nag-stop over muna uli kami dito. Ah, mamaya na lang uli mga katao. Tingnan nyo naman mga katao.
Katulong.
C R na C R pa lang dito.
Ang ganda ng C R.
Dito.
Oh, ganda oh.
Ay, mirror set ka.
Ganda.
Pwede ka kumain.
Ang bunganga nito.
Diba? Ah, ayan mga katao, ah, aalis na kami. Ah, biyabiyahe na uli kami kasi para makarating na kami doon ng alas nuwebe. Kaya mamaya na lang uli mga katao, ah, alis na kami. Hindi. Ah,
Pasok na sabay, hindi pumapasok.
ah, ilang minuto na lang kami at nandoon na kami sa aming pupuntahan. Masyadong bako-bako yung dadaanan dito. Malapit na kami sa baybay. Kaya mga katao, malapit na kami bumaba. Ah, ngayon nandito na kami sa... Saan ba to, Dek?
Bye-bye.
Bye-bye.
Dito na kami sa baybay. Ah, eto, papahinga na. At mamaya daw, sisilip kami doon sa sinasabi nilang baybay. Ano ba masasabi mo, Tibe? Ah, yung biyahe natin.
Pagdig pa ako.
Yung biyahe natin! Ano ba yung biyahe natin? Ate Beng, yung biyahe natin.
Yung biyahe,
Eto, Ate Beng, ano yung biyahe natin? Kamusta yung biyahe natin?
yung biyahe po namin, napakaganda po ng nakikita po naming mga tanawin. The best po. Napakaganda po pala rito sa lugar na to. Uh, awa po ng Diyos, nakarating na po kami rito sa, dito na po, sa mismong baybay.
Ha?
Ah, mga katao, yung kanina, nadaanan namin, ah, parang napakasimple ng buhay dito.
Oo.
Ah, napakapayapa.
Kapayapa.
Hindi katulad sa Maynila, sa totoo lang napakagulo na. Saka napakaingay, samantalang dito talagang probinsya, napaka napakasimple lang talaga ang pamumuhay dito. Budek, ano masasabi mo sa ano masasabi mo, Budek, sa pagtae-taerot mo?
Kama, mababait yung mga tao. Na, nagburis, nagburis.
Eto, nagugutom na ako.
Ito na, hahataw na ng kain.
Ay mga katao, kanina nag-stop over kami. Ah, yung pinsan ko na yan, nagburis.
Nagburis eh.
Nagbasag ng bowl doon.
Oo. Ay, nasaan yung may isang basag?
Oh, kaya mga katao, ah, mamaya na lang uli at kami kakain muna.
Wala. Ano? Ito na.
Parang, ya, makikita mo ito tuno na ang kalimo.
Oh. Oo, sige.
Ay, mulong.
Oo, oo, sige.
Punta ka sa ano ah.
Oo.
Hindi, ang dara kasi nung ginawa nilang ano eh.
Ah, nandito. Nandito na kami ngayon, mag ah, ano kami, ah, layas-layas saglit, tapos maya-maya uuwi na rin kami. Diba tingnan niyo mga katao kung kung ano yung lugar na to, napaka-probinsya talaga. Napakatahimik, napakapayapa nitong lugar na to.
Yan yung mga tae na yan, pinagkakaperahan pa nila yan. one fifty isang sako. Ginagawang uling.
Mm.
Ando na, nakita ko ate.
Nandito yung kapatid ni Maureen. Kapatid ni Maureen, oh.
O, ayan, kapatid ko.
Oh.
Eh, ayan, pagkakakitaan niya, yung mga tumpok-tumpok na tae na yan.
Kapatid ni Maureen.
Yan, ginagawang uling.
Alam niyo ba mga kakatao, etong kalaparan na to, makikita nyo, di ba? Yan, nakikita nyo. Akala nyo, pangkaraniwan lang yung natatanong nyo na ma, parang mga bato-bato. Pero hindi. Eto, lapitan natin ah. Etong nakikita nyo na to, mga katao, is tae. Tae ng kambing. Yan. Ayan, mga tae ng kambing yan. Alam nyo ba, yung mga tae ng kambing na yan, binebenta yan dito. Isang sako, sabi nila is one fifty. At ginagawa po nila yung uling. And tingnan nyo, ang dami. Diba? Tae na lang, napapakinabangan pa. Tae ng hayop, napapakinabangan pa ng tao. Ngayon, nandito kami sa
May kayo tayo na nagpintas ah, oh, tapos oh, dagatan.
sa baybay. Kaya tinawag na baybay, yung pinaka-ilog, ayan, kitang-kita. Napakalawak. At ang buhangin dito, ang buhangin napakalambot.
Ang lambot ng buhangin. Pinong-pino. Ah, mga katao, ah, sobrang init. Napakainit. May pupuntahan kami doon naman sa kabila. Titingnan namin kung ano ba meron doon sa, ka- sa kabila. Bali, ang kasama namin ay yung asawa ng tiyahin ko. Siya yung nagtuturo sa amin. Sobrang init talaga. Ang init. Ayun oh. Diba? Nakapayong pa sila oh. Masarap maligo oh. May summer na summer na.
Ah, pinaka jet ski wala. Ito na pinaka jet ski nila.
Ayun, ah, bali may kubol. May kubo-kubo doon. Dito medyo malamig-lamig. Hmm.
Ganyan po inaarkila po ito? Ay, yung ibabaw, inaarkila po yun.
Ginawa lang na.
Ay, ano po ang inaarkila? Yung inalisan po natin?
Wala dyan. Wala daw. So, dahil ano dito, hindi ng tao dito, itong kasanglatan na to. Gabit araw. Ang malambayan dyan.
Saan po? Yan po, inaarkila po yan? Yan may mga halaman, may mga bulaklak.
Oo, kompleto lahat dyan. Tambakan.
Ano yan? Ano yung laro mo?
Uuwi na kami, pabalik na kami doon sa bahay na tinuluyan namin kanina. O, tingnan yung sasakyan ha. O, tawid, Syra!
Uy, uy, wow.
Syra, tawid!
Uy, wow.
Wow. Ay, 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 ay.
Pakainit na talaga. Hindi na kami naligo dun sa uh, sinasabi nilang baybay dahil ano, sobrang init. Mangingitim ka agad. Masusunog agad ang balat mo. Kaya nagpasya na lang na kami na uh, bumalik. Tapos maya-maya uuwi na kami. Kasi gagabihin na kami sa uh, biyahe. May kasama kaming mga bata. Uh, hanggang dito na lang mga katao. Uh, mamaya na lang uli pag pauwi na kami. Uh, mga katao, uh, nandito uli kami at nag-stop over kami dito sa Tarlac. Uh, mag-C C R kami tapos dire-diretso na po yung biyahe. Uh, mga katao, uh, hanggang dito na lang. Uh, maraming maraming salamat sa mga nagla-like, nagshe-share and subscribe sa aking YouTube channel. Uh, God bless and keep safe everyone.